Hi! Welcome back Vem TV again. Ito nga pala ang sekreto ko. Ako po ay isang pusong Kristiyano na walang binyag. 38 years old na po ako. Pero hindi pa po ako ganap na nabautismo or hindi pa po ako nabinyagan. Pero bago po ang lahat, sana po huwag nyo naman po akong husgahan o ang mga magulang ko. Dahil ito po ay sa paniniwala ko ay bahagi ito ng kwento ng buhay ko. Kung na-curious po kayo sa aking kwento, please like and subscribe para sa part 2 ng video ko. Ang sekreto ko po para maging mabuting tao, patuloy po akong naniniwala sa Diyos at nagdadasal, lalo na sa mga panahong walang-wala ako. At sa mga panahon naman na sa feeling ko binibless ako ng Panginoon, lalo po akong naging relihiyoso. Dahil po, nagdadasal po ulit ako at nagpapasalamat. Noong isinilang ko ang panganay kong anak na babae, sinisiguro ko na mapabinyagan ko siya sa relihiyong Katoliko. Pinangako ko sa sarili ko na hanggang sa anak kong bunso o sa last ko na anak, pabibinyagan ko. At natupad ko po iyon. Hindi ako perpektong ina, pero sa palagay ko, ito ang tama at ito ang obligasyon ko bilang isang ina. Naipamulat ko sa kanila na dapat may takot tayo sa Diyos at matutong magpatawad. Minsan na pong naghimala si Senior Santo Niño sa akin noong ako ay nag-working student sa pamilyang Rituya noong grade 3 pa lamang ako sa Davao. Kaya naman, dala-dala ko ang alaala na iyon hanggang ngayon. Nirerespeto ko po ang lahat na relihiyon at naniniwala ako na iisa lang ang pakay ng Biblia, ang maniniwala sa Diyos at sa mabuting salita niya ay maliligtas. Pero ako po ay nangangako sa sarili ko na balang araw ako ay magpapabinyag sa Simbahang Katoliko. I-like nyo lang po ang video ko at subscribe para mapanood nyo ang part 2 kung sa anong dahilan 38 na ako wala pa akong binyag.
At sa ganoon pa man, kahit wala akong binyag, malapit ako sa Diyos. Every time na pakiramdam ko, bagsak na bagsak ako, every time na nagdadasal ako, gumagaan ang pakiramdam ko. Naalaala ko pa, dito mismo sa simbahan na ito, dito ako unang umiyak at yumakap kay Senior Santo Niño. Ako ay humingi ng tawad dahil may nakagalit ako. Humingi ako ng tawad dahil nagalit ako, dahil hindi ako pinaniwalaan ng amo ko. At umuwi ulit ako sa Davao noong 2018. Nabalitaan ko na lang na paalis siya sa trabaho dahil gawain nga niya. Doon ko napatunayan sa God is fair talaga. At lahat ng doubt mo, isuko mo lang kay God. At siya ay nakikinig sa iyo at maaawa sa iyo. Kung nagustuhan niyo po ang kwento, like and subscribe. And thank you for watching. And abangan ang part 2.